Hi, Aling Mimay! I G F twenty twenty-five. At dito yan sa S M X. Ang dami na ng tao dito sa I G F. Sino yan? Ito na yung stage. Hindi pa nag-start. Konting oras pa. At least nasa loob na tayo. Ako, hi! Thank you po, sir. Thank you po.
Sana dapat hayaan na nila.
Iboto, iboto tayo, iboto!
Also, we would like to acknowledge, also we would like to acknowledge the presence of the following guests who graced our event this morning. The World Slasher Act twenty twenty-five champion, Mister Daniel Berger. World Slasher Cup twenty twenty-five champion, Mister John.
Hi, sir. Ayan, sir. Nandito na tayo sa loob. So, umpisahan ko na. Umpisa ako dito sa Happy Rosterville Game Farm by Eddie Bong Plaza. Hello.
Energizer Turbo Products para energy ready sa biyahe. Derby ready. Ang shampoo na panglaban.
Sir, ano pong mga dala niyong breed ngayon?
Ayan, may mga Yossi line tayo, gray.
Gray?
Ayan tayo namin. Mas
Ah, okay, sige. Sir, mga magkano po yung price natin ngayon?
J R, J R.
Tanong ko lang si Sir J R. Thank you po.
Thank you.
Thank you. Sir, tanong ko lang po, ano po yung mga breed yung dala ngayon? Ano po yung mga dala nyo?
Uh, pure white choco, ma'am, at saka yung Jogo Gray na.
Pure white choco at saka?
Jogo Gray.
Choco gray. Magkano po yung price range natin?
Ah, white choco, ma'am, forty, forty K.
forty thousand. Pag pares?
Parehas.
Okay. Pag dito po, dito?
twenty-five lang po.
twenty-five. twenty-five dito. Tapos forty K dito. Ganda.
Ng ating mga Thunderbird products at Ang ating po mga manok panabong mula sa inyong mga paboritong endorsers.
White Choco lang yung forty. The rest, twenty-five lang.
Okay. So, yung kanilang white choco is forty, tapos yung the rest na is twenty-five. Ito yung kanilang mga manok. Ah, suyurin natin.
At syempre pa, kasama din po natin ang husay at malasakit ng Unilab. Nariyan po ang Tuseran, ang Tough and Cough Relief Formula, mabisang solusyon sa non-stop cough. Nariyan po ang Alaxan. Ang Alaxan F R po ay para sa iba't ibang uri ng sakit ng katawan tulad ng back pain, stiff neck, shoulder pain, at iba pa.
Yan, twenty-five.
Meron din po itong relief to relax formula.
Sir J R, thank you ah, thank you. Thank you.
Relax muna tayo, tapos
So, yon kay Sir Eddie Bong Plaza. Nakita niyo yung kanina na mga nasa unahang video. Ayan sila Sir Sonny Lagon, Mark Calixto, yan sila. From San Pablo City at saka, ah, Lipa City, Batangas silang dalawa. So, yan sila. Ito yung kanilang mga ano, mga manok. Lapitan natin. Hello, Sir Sonny Lagon to.
ang ating lamang pong gagawin ay magpa-register na po sa Thunderbird main booth. I-claim ang inyong mga Thunderbird wristbands at libutin po o ikutin po natin, puntahan at maglaro sa lahat ng Thunderbird main booth. Nariyan po ang Bexan X P, the number one injectable B-complex vitamins gamit ng mga tunay na kampiyon. Mag-Derby ready na. Romoxil Advance. Advance sa galing, pinalakas pa ng
Magkano daw? fifteen. Ayos ah. Ganda. Kinuha na po. Kinuha na po. Ayos, ah, ganda. Magkano daw, boss?
Ngayong umaga na po ito, kasama rin po natin para po sa ating husay at malasakit ang Unilab.
Nagpipili na ng mga manok, bilihan na.
Nariyan po ang Tuseran, Total Cough Relief Formula, ang mabisang solusyon sa non-stop cough. Non-stop na ubo, kati ng lalamunan, sakit sa kakaubo, isa lang ang pang-relief dyan. Walang iba, mag-Tuseran na.
Yan, busy na yung booth nila, Sir Sonny.
Para sa kumpletong ginhawa sa sakit ng katawan. Pag totoo ang relief, totoo Ang relax, Alaxan F R agad.
Tingnan natin to. Magkano daw siya, sir?
Revicon Forte. Aim positive, walang aayaw.
Mabili yung mga manok niya. Fast moving.
Dagdagan mo. Dagdagan mo.
Lipat naman tayo dito kay la Sir Mark kasi busy talaga dito kay la Sir Sonny, oh. Dito na tayo. Busy rin pala dito sa kabila. Tingnan natin. Ang maganda dito, mayroon na silang price. Ayan, oh. Ganda ng kanilang manok, guys. Oh, trio na yan. Ayan si Sir. Magbantay ng kanilang mga manok. Gaganda. Tingnan natin doon sa loob kung makakapasok tayo. Ayan, oh, may nabili na si Sir. Dito tayo banda, naghahawakan kasi sila ng manok dito, ay naghihipuan.
Saan yung five K?
Sir, magkano daw?
twenty. Trayo siya, trayo.
Trayo na twenty. Ayos ah. Pwedeng makihawak. Nice.
Baka mga to kay kuya to.
Trayo. Trayo na twenty na trayo. Astig. Nice, nice, nice.
Kuya. May amo sila kuya. Tatlong lang kanila ito, may bilay lang yan.
Tay, trayo yung kinuha nyo? Trayo? Isa. Magkano naman to?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Ayos, maganda.
Maganda to, Golden Boy.
Oo, maganda, maganda.
Kukunin niyo to, boss?
Oh, yung ano.
Ito tayo.
Ayun, may nabili na si sir. Kunin niya na yung trayo. Dito yan kay Sir Mark Calixto. J M C Game Farm.
Ano, trayo, oh, trayo. Kunin namin to, trayo.
Si Kuya yung may-ari. Binili na, binili na ni sir.
Thank you sa panonood. Meron pa ulit kasunod.